Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys is mangunguha kami guys ng sampalok. Sampalok na masarap. So ito yun guys, yung mga kasama ko. Si Chico Martin, Brian Adams.
Hi.
So pupunta tayo ngayon guys sa
Adam's apple.
<laughs> Sampalukan. Kukuha tayo ng sampalok, kakainin natin. So samahan nyo kami guys.
Kaya po aakyat.
So let's go. So, ayan guys, papunta na kami guys dun sa Sampalukan.
So, gagawin natin yung video ngayon for today.
Mangunguha tayo guys ng sampalok. Kainin natin. So ayun na nga guys. So mag-aantay lang tayo guys ng masasakyan dito.
Wala po guys.
Ay, wala pala dito guys dumadaan, sorry. Maglalakad na lang pala kami.
Gunggong!
Ay,
Barinig kita sa mukha eh!
Malapit-lapit lang naman guys, mainit lang.
so, ano, dato mga after ng ito.
Sobrang init lang guys.
A few moments later.
Ganda para visible.
So, sobrang init guys ngayon. Sobrang, basta sobra.
Sobra-sobra po ang
Ayun po.
Hindi kita maka ano?
Ang init ngayon.
Hindi kita maka sampalok.
Doon oh.
manda na po.
Doon. Malapit na tayo.
Doon tayo. Doon tayo guys kukuha ng sampalok. Malapit lang naman yun guys. So, may isang puno dito guys ng sampalok.
Ayan po.
Pero hindi tayo dito guys kukuha kasi maasim-maasim pa to. So dito tayo sa kabila. So let's go.
Ayan po. Harat na.
So ayun guys, malapit na tayo.
Ayun guys, dito na tayo.
So, mag-upload na tayo guys.
So finally guys, nandito na tayo sa puno ng sampalok. So aakyatin nila yan guys. Lapit-lapit lang natin. So ayan guys, aakyat na yung aking magaling na mang-aakyat. Galingan nyo ha. Para very good tayo.
So ayun guys, yun yung school. Dito tayo ngayon sa aming...
A few moments later.
Ayun na sila guys, naakyat na sila guys. So ako lang guys yung taga-ipon, taga-pulot ng mga nakukuha na. Ang buko katong hinog ah. Yung hubalang.
Tawa tatawa tawa may kagino.
Garo kaya tuli ang kulay niya. <laughs> So ayun guys. So ayun guys. May dumaang sasakyan. Kaya isa-isa lang guys yung nadaan ditong sasakyan. Ubal ba ni?
Wala na.
Ay, iyo, ubal siya. So pulot-pulot tayo guys.
2 hours later.
So ayan guys, madami na guys yung nakuha namin. So may papakita ako dito guys, isang sampalok na lalaglag. Gumagalaw siya guys. Ano ko lang sa inyo kung sampalok ba talaga to. So ayun, pinupulot ko lang. So ito is siya guys. Ito yun guys, oh, sampalok na gumagalaw. Kakita na ba kayo nito guys? Sampalok yan guys na gumagalaw. Tamo, kamukha ng sampalok guys. Oh. Ano ba yun? Uy, yun siya guys. Kamukha ng sampalok guys oh. Galing sa sampalok yan guys. So, tingnan nyo guys. Sampalok ba to guys? Oh. Tugs. So ayun guys, nababa na sila guys. Nangangagat yun guys. So yung isang sampalok natin nangangagat. So sama na natin siya guys. So madami pa dito guys.
Huwag mong subukan.
Ako.
Masisira ang buhay mo.
Pasensya na kasi di ako marunong umakyat.
So ayun guys.
Nga ito.
Ito pa lang yung nakukuha nila. Hirilaw man ba gani? So ayan guys, ito na yung nakuha nating sampalok. So madami-dami din yan guys.
Gusto ko talaga. Ano man to,
Sarap, sarap.
So ayun guys, tapos na kaming kumain ng sampalok. Tapos na rin kaming manguha. So uuwi na kami guys kasi nakakakain na rin kami ng sampalok. So ito na yung mga kasama ko guys. May mga bata pa dun guys. Mga nangunguha rin ng sampalok kanina guys. So ayun guys, thank you again for watching. Hope you like it. And don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga bago kong i-upload na video. So thank you guys. Thank you again. Thank you for watching. Bye bye.
Check it out! Check it out!